Kapag nadapa, bangon agad. Malayo-layo na rin ang narating mo sa buhay. Marami ka nang pinagdaanan. Marami na ang eksena na nagbigay ng lesson sa'yo. Marami ka nang natutunan na hinayaan ng Diyos na mangyari. Dahil nga sa aral na kailangan mo. Marami ka na ring eksena na pamilyar na pamilyar ang title ng topic natin ngayon. Kapag nadapa, bangon agad. Lagi namang sa huli ang desisyon na pagbangon ay nasa iyo. Niwala sa Diyos yan. Well, gusto naman palagi ng Diyos ay makamove on tayo ng mabilis. At bilin din niya na ibigay sa Kanya ang lahat ng sakit na nararamdaman natin sa buhay. Ulitin ko, kahit ang Diyos gusto niya tayong mag-move on, pero kung ikaw ayaw mo, wala naman siyang magagawa. Pero kung susundin mo siya at sa bawat pagsunod sa Kanya ay may katapat na biyaya, siguradong may magandang mangyayari kung susundan mo ang gusto niyang mangyari. Lahat naman yan ay nasa pagbangon natin. Kung gaano kabilis na sabihin natin sa sarili natin na problema to, tama. Kapag sinabi mo sa sarili mo, mag-iiba ang sitwasyon mo. Lalo na kapag sinabi mo sa sarili mo na hindi mo ito kakayaning mag-isa at kailangan mo ang guidance ng Diyos, na kailangan mo ang presensya niya para mas mapagaan ang pag-iisip mo ng solusyon. Sabi ko, kapag ibinigay mo sa Diyos, ha, iba kasi ang pressure ng problema kung sarili mo lang ang aasahan mo. Kung sarili mo lang ang didiskarte. Parang may anong bigat kasi, iniisip mo na ikaw nga lang. Nasabi ko na ito dati, sasabihin ko ulit, hindi lahat ng parts ng problema ay alam mo. Lahat ng levels, lahat ng side. Talagang kakailanganin mo ang tulong ng Diyos. May mga parts kang hindi nakikita. Kaya yan ang aasikasuhin o part ng aasikasuhin ng Diyos para sa iyo. Kung aasahan mo siya, magiging magaan din para sa iyo ang pagharap sa problemang yan. Oo naman, pwede naman nating asahan kahit na anong oras ang biyaya ng Diyos. Pwede bukas, mamaya, o kaya ngayon na. Yun yung point kaya kaya mong bumangon agad-agad. Dahil hindi lang sa sarili mo ang aasahan mo, may aasahan kang pangmalakasan na makakatulong sa'yo. Ganyan naman ang buhay, mas mabilis kang nakaka-move on sa isang problemadong sitwasyon. Mas nakikita mo ang ganda ng mundo. Mas nakikita mo ang provision ng Diyos sa ating buhay. Alam mo, paminsan-minsan, kailangan din natin magdrama kapag may problema. Hindi mo naman maiaalis yan eh. Pero, wag na wag kalilimutang may Diyos.